Nga pala, tagya. Nagising na. So, ayan guys, nagising na kami. Kasi sa taas kanina guys, nakapatay na yung aircon kaya nagising. Tinanggal ko na nga yung medyas ko eh. So, ngayon mag-iinis kami ng bahay. Maghilamos muna kami. Let's go, samahan niyo kami. Shle! Yung kasama ko nga pala guys dito natulog sa kabilang bahay yun. Kay Lula. Ako'y ihi muna. Diyan ka lang ha.
Ako din iihi din.
Diyan ka lang.
Ay, kasunto po si ako. Hindi po si ako po ihi. Hindi po nasa banyo po si Ate Jenny. May Ate Jenny, tatapos na. Basta na magigising ko lang namin. Guys, naipon po tayo.
Hindi guys kita si Ashley.
Guys, na ubos po kami ng pinggan.
Naghihilamos guys, hindi naghuhugas ng pinggan.
Ay, nalalamos pala po guys.
Mamaya ka. Ako muna. O, maghilamos ka muna ng tubig.
Sino naman?
Maghilamos ka muna ng tubig. Di ka ba maalam?
Guys.
Okay na yan.
Uy, ay, tumawag sa mukha.
Mukha akong aswang kaysa
Ako. Wala akong aswang si Jenny. Oh my gosh!
Guys, bye-bye. Antayin niyo yung part two namin ha.